May ano ba ako? May boses ako.
Meron, medyo paos. Mm-mm. Ilan taon na si Ma'am B?
thirty-two.
Mm. Hina-hinaan mo pa konti, ma'am. Medyo nag-a-adjust kami.
<laughs>
Oo.
Sorry, nakaano kasi ako, naka-headset.
Oo. Walang sorry-sorry dito, ha? Mm.
Ano
Ilan taon na si Ma'am B? twenty-two years old. May anak na po kayo?
thirty-two, thirty-two.
Ah, thirty-two di. Ay, sorry, bungol ako eh. Ilan na po anak mo?
Hindi, hindi naman ako nag-ano, hindi naman ako naghahanap.
Hindi ah, maghanap ka. Nandito ka eh.
Hindi kasi ano, nag-try lang ako kasi na napapanood ko yung mga video mo sa ano, sa Facebook.
Kaya nalalaspag ako kasi gusto nyo lang ako itry. Ay, shit, Monica. Ako, hirap na hirap na ako sa buhay ko.
Nalilibang kasi ako sa mga ano mo, sa video mo sa ano, sa Facebook ba? Nakakawala ng stress ba?
Mm-mm. Ako ang nagpapawala sa stress nyo, pero ako ini-stress nyo. Agoy. Taga saan ka ba, Ma'am B?
Ah, nandito ako ngayon sa Malaysia pero taga ano ako, Bicol.
Ah, okay. Bakit? Ganyan ba talaga pangalan mo, B?
Ah,
Hmm. Sa litra ng B, buka. Ibuka, B, pasok ko.
grabe, nakakakaba pala umakyat dito, no?
Hmm. Buti kinabahan ka lang, di kayo na blood. Pag sinabi kasing B, iba yung naiisip ko eh, B.
Nakakakaba.
Maraming B.
Ano?
Ba. Ba. <laughs> Alam niyo ba? Ha?
Ano nga yun?
Batukan mo ko kapag narinig mo. Ha? Ah, Be- beng bang daw. Single ka?
Hindi. Hindi nga ako naghahanap. Nag-try lang nga ako kasi ano, gusto ko lang matry ba.
Mm. Iwas-iwasan niyo yung mga try-try ha. Maraming nabubuntis dyan. Ha?
Hindi ibig sabihin buntis ka na.
Mm. Ang mahirap niyan kung ikaw mabuntis. Nga. Mm. Naranasan mo na ba magbuntis na isang pagbubuntis, apat yung nilabas? Pag nangyari yon, isa ka lang, isang dakilang B.
Oo, may anak na ako eh.
B. Baboy.
Mwah. Ah, sige.
Thank you sa pag-accept.
Sige. Maraming salamat, ma'am, ha. Enjoy ka po sa baba, okay?
Sige po, salamat.
Hmm, parang nalungkot ka. Mm, kamusta naman ang experience mo dito?
Hindi kasi nakakatuwa lang kasi yung ano. Kinakabang pinagpawisan niya ako eh.
Mhm. Tongi. Hindi pawis yan, mantika yan.
Hindi. <laughs> Grabe naman.
Ah, hindi ba lang.
Kasi na, sinusubaybayan ko nga yung mga ano mo, mga video mo sa Facebook.
Sige nga, ano yung pinaka-latest upload ni two point zero?
Hindi pa ako nanonood.
Oh.
Busy pa ako eh.
Mm, sige. Maraming salamat ha, Ma'am B. Follow ba kita?
Sige, salamat.
Ah, sige. Bye-bye. Thank you so much.